So, good day mga boss. Welcome na naman sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon mga boss, uh, itetest na natin yung T P S sensor na pinalitan natin dun sa ating Honda Click. At yun nga, yung mga sinyalis na ito mga boss, kapag once na ito ay palyado, uh, malamya yung hatak o mahina yung hatak niya sa arangkada. Tapos, yung pangalawang sinyalis niyan ay yung Uh, pag-drop o pagbagsak ng R P M mo pag once na naka full throttle ka o kaya ay nasa bandang gitna ng throttle mo, biglang babagsak yung R P M o yung takbo ng motor mo. So dito, uh, ginaya lang naman natin yung mga ibang vlogger katulad ni Tropa Allen. So isa yan sa mga idol natin. Uh, check natin mga boss yung kanyang reading kung tama ba. Gagamit tayo ng multitester. Tapos uh, nakaready na rin tayo ng dalawang ano, pin para dito. So dito mga boss, uh, lalagyan natin ng uh, connection itong dalawa na to. Mula sa kanan to, tapos yung nasa gitna. Lalagyan lang natin siya ng connection para ma-reading natin yung kanyang uh, performance mga boss, kung talaga bang palyado na siya. Okay. So yan. So tapos ito yung ating multi-tester, negative and positive. Dito naman mga boss, kahit uh, saan naman dito ilagay yung negative at positive niyan, wala naman yung polarity. Tapos lagay natin sa uh, two K ohms. So yan. Sa ah, two K, twenty K mga boss. twenty K ohms. Tapos lagay natin yung isa dito. So yan. Sunod, uh, yung isa naman sa kabila. So yan, kung makikita nyo, nagkaroon na siya ng reading mga boss. So yan. Okay. So dito, pag once na nakagitna ka mga boss, yan yung pinaka uh, sarado yung butterfly ng throttle body mo. Pero pag once na nakadulo yan, na, nakadito, dito siya sa baba nakatutok, yan yung naka-open throttle. So ngayon, check natin dito mga boss, i ano natin, dapat hindi siya magda-drop. Kung okay yung ating T P S, dapat yung reading niyan ay uh, hindi magda-drop o hindi magkukurap. So dito meron tayong reading na uh, five point one nine. So i-ano natin mga boss, ikot natin siya, o halimbawa magto-throttle tayo. So yan, pababa yan ang pababa. Dapat hindi siya babagsak o hindi magkukurap. three point eighty, three point seven zero, six, five, four.
three, two ninety-eight. So yan, pababa na pababa siya. So nasa one na tayo yun, biglang nag two. Nasa one na tayo pero nag two. two tapos one. Tapos yan oh. So nagbago yung reading niya mga boss. Tingnan niyo to. Nakagitna siya pero ah, nakadulo na siya pero biglang pumalo ng two yung ano. So balik natin. So yan oh. Di ba mula sa zero tapos mag one. Pabalik yan one. Dapat two yan. O nag one uli. So balik natin sa dulo. Yan, dulo yan. Ayan, pihitin natin. Dapat hindi siya magkukurap. four, three, two, one, two, nag two uli. four. So yan, nag, nagbago-bago na siya mga boss. Balik uli natin sa taas. So yan mga boss, bali talagang palyado na tong atong T P S natin. At ganyan lang sa i-check. So kailangan lang natin ng multi-tester pag hindi natin uh, sigurado kung papalitan ba natin to. Pero yung iba kasi naglalagay sila ng coke can dito sa dulo o sa loob. Kasi napansin natin nung pinalitan natin to, etong part na to sa loob, so yan, yung nag-, nakaipit na yan, masyadong maluwag compare dun sa nabili natin. So ang ginagawa ng iba, nilalagyan ng coke can to para mag-fix siya. Yung reading niya, mag-fix. Tapos ini-sprayan nila ng uh, contact cleaner para ma-revive nila mga boss. Pero yun nga, pag hindi na kaya, ay palitan na natin. Marami namang mabibili nito sa online at murang-mura lang mga boss. Okay? So yan muli, maraming salamat. God bless.